Isa ang Villa Diana sa Tacloban sa mga permanent housing village na ipinatayo ng gobyerno sa ilalim ng National Housing Authority o N H A. Nasa isang daan at limampung pamilya ang nailipat na rito. Nang ikutin ng Reporter's Notebook ang Villa Diana, naabutan namin ang ilang residente na nakapila.
Budget.
Magkakasya po kaya lahat ng nakapila? Pagkaubos na po to,
Hantay naman kami ng ibang
hintayin na naman po sa, kasi sa susunod na. Sa isang linggo po, ilang araw yung hindi darating yung delivery?
Pag Tuesday, Thursday at saka Saturday, wala kami niyan kaya hindi namin, hindi namin schedule. Pag nagkataon din na sira yung tang- tanker na magde-deliver sa amin, wala din kami.
Bakit ho, ano, hindi daw diretso yung tubig sa mga bahay?
Kasi hindi na makakaakyat yung ano, yung tubig at saka wala ring water pipe na malalagay.
Wala pang water pipe papasok.
Wala, oo, wala. Oo. Yun, yun ang inano nila sa sa presidente na mabigyan ng pondo, maaproban kung ilang milyon yun, at saka mabi, mal, maano na, matrabaho na.
Nabigyan man ng sementadong bahay ang mga biktima, sinasabi nila na napakaraming kulang. Kulang sa kuryente, kulang sa tubig, at ang pinakaimportante sa lahat, walang kabuhayan. Pagsapit ng gabi, problema ng ilang residente ang kawalan ng kuryente. Gaya na lamang ni na Aling Emilia. Naabutan pa namin ang kanyang apong si Sean na mataas ang lagnat. Mula nang mamatay ang ina ni Sean, si Aling Emilia na ang nag-alaga sa kanya.
Hindi ko siya may madala sa ospital kasi wala kaming pera.
Nang gabing yon, binigyan muna namin ng pambili ng gamot si Aling Emilia. Kinabukasan, nagbanat na naman ng buto ang asawa ni Aling Emilia na si Mang Lermo. Pagbebenta ng tinapay ang pinagkakakitaan nila. Porsyentuhan lang si Mang Lermo. Sa isang daang pisong benta, twenty pesos ang napupunta sa kanya. Ang problema, may mga araw na wala talagang kita.
Minsan nga gabi, natutulog na lang kami. Hmm.
Nang hindi kumakain?
Hmm. Eh, yun lang, inihingi ko ng pagkain sa labas, mga kapitbahay ko.
Pati ho si Sean. Ah, si Sean po nakakain man lang.
Oo, yun na lang sa akin. Kasi mahirap talaga, ma'am. Ano namin dito, kalagayan namin. Oo nga, bato ang bahay namin. Okay sa amin. Ang inaano lang naman namin, mabigyan kami ng pangkabuhian ba.
Maganda ho yung bahay.
Ang dating alkalde ng Tacloban City, inaming substandard ang ilang housing project na ipinatayo ng N H A.
The partnership there with the national government and the local government, ang sa parte namin is only issue permits and license. But if we will re- go by the book, halos lahat yan hindi may issue ng permit. Dahil maraming substandard, maraming problema. Sinasabi namin, tinatakot daw sila na ibibigay daw sa iba yung bahay kung hindi nila tatanggapin. So tatanggapin na lang daw nila, kahit substandard, kahit ganun.
Sinubukan naming kunan ng pahayag ang National Housing Authority o N H A, pero hindi pa rin sila sumasagot sa aming imbitasyon.
Noong taong twenty thirteen, naglaan ang pamahalaan ng one hundred fifty billion pesos para sa mga biktima ng bagyong Yolanda para sa kanilang programa na Comprehensive Rehabilitation and Reconstruction Program. Sa halagang ito, sixty billion pesos ang nilaan ng pamahalaan para sa resettlement at permanent shelter ng mga biktima. Pero sa target na mahigit dalawang daang libong pabahay, nasa mahigit labing siyam na libo pa lang ang naitatayo ng pamahalaan sa kasalukuyan. Kung kaya't karamihan sa mga biktima ng bagyo ay nagbalikan sa mga tinatawag na danger zone. Ayon sa datos mula sa Department of Budget and Management, nasa thirty-four billion pesos na ang pondong nai-release sa National Housing Authority. Makalipas ang tatlong taon, siyam na porsyento pa lang ang nagagawang permanent housing ng gobyerno. Sinadya na rin namin ang tanggapan ng H U D C o Housing and Urban Development Coordinating Council upang malaman ang plano nila sa malaking kakulangan sa pabahay.
Mayroong kahirapan na makakuha ng mga titulo sa lupa at yung land titling ang isang malaking issue uh, na nakapag-sanhi uh, dito sa backlog na ikinahaharap natin. Kaya mayroon tayong ugnayan na ginawa sa L R A, Land Registration Authority, at magkakaroon po ng Memorandum of Agreement ang H U D C at L R A. Yung para naman sa Yolanda, nandyan naman po yung, yung budget para sa housing. At ang ginagawa natin ngayon talaga ay uh, tingnan yung proseso at uh, pa-, pa-, pabilisin.
Bukod sa mga pabahay, may ilang infrastructure project din ang may problema ang implementasyon. Sa report ng C O A nitong Hunyo, aabot sa apatnapu't anim na milyong pisong halaga ng infrastructure project ang ipinatigil dahil sa iba't ibang dahilan, gaya ng maling disenyo at hindi pagdaan sa tamang bidding. Gaya na lamang ng Tigbao Bridge sa Maharlika Road dito sa Tacloban City. Ang Department of Public Works and Highways ang implementing agency sa proyekto. Sa kalagitnaan ng implementasyon ay sinuspindi ang proyekto dahil may problema sa right-of-way at binago ang disenyo ng tulay.
Makikita nyo naman, maraming karatula na nakalagay dito, pero blanco yung mga pinaka-importante na detalye katulad ng kailan ba ito nagsimula, kailan matatapos, at kung magkano ang proyektong ito.
Nung ginawa namin yung Tigbao Bridge, patigil-tigil lang dahil yung una namin problema ang road right of way. Ayaw magsialis yung nakatira dyan sa, sa may ilog. Hindi mo naman basta-basta mapapaalis yun eh. Maraming pakiusap. Suspended siya due to road right of way problem. Pero hindi siya, ibig sabihin na totally na parang kinancel ba yung ganyan, yung, yung contract, ganyan. Hindi. Tuloy-tuloy siya.